Saan ka galing? Ah, nagbabasketball ako, Han. May pustahan ba kayo? Oo, Han. May pustahan kami kanina. Oh, akin na yung panalo mo. Talo nga, Han, eh. Oh! Minalas-malas nga, eh. Kahit na sobrang lapit sa ring, ayaw pa rin mashoot. Ako ba naman lokohin mo? Akin na yung panalo. Talo nga kami. Galit nga sa akin yung kakampi ko, eh. Kasi niluto ko na yung laban. Oh! Ginawa ko naman lahat para manalo. Talagang ilap lang yung bula ayaw talaga ma-shoot kaya natalo kami. Aww. Hindi bagay sa iyo ang magkunyari. Kabisado kita kung gaano ka kaya akin ang panalo mo. Bakit mangkulit ba kulit mo? Bakit tayo mo maniwala sa akin natalo kami? Paano ako maniwala na natalo ka? Dahil pagdating sa ganyang larangan, napakagaling mo. Paano mo naman nalalaman na magaling ako? eh, pag nagbabasketball ako, hindi ka naman sumasama. Kaya nga, hindi ako naniniwala na natalo ka At kaya ko nasabi na magaling ka. Dahil kagabi nga lang, kahit nakapikit ka, eh, shoot na shoot eh. Ah! <laughs> hindi naman bula yun eh. Anong hindi? Waras lang yun, hugis bilog. Ah! <laughs>